Magandang araw, Pilipinas! Ako si Zairine Parsad. Welcome po for this week's episode ng Pulsong Pinoy. Last week, ipinagdiwang ang ika-113 taon ng ating kasarinlan. Naging makahulugan at makulay ang okasyon sa pagtaas ni Pangulong Aquino sa bandila ng Pilipinas sa mismong bintana ng bahay ni General Emilio Aguinaldo kung saan unang ipinahayag ang araw ng ating kalayaan. Ngunit hindi pa dyan nagtatapos ang ating selebrasyon dahil isa na namang malaking okasyon ang magaganap sa ating kasaysayan. Ito ang ika-150 taong kaarawan ng ating pambansang bayani na si Dr. Jose Rizal. Ngunit sino ba talaga si Rizal at paano nga ba siya naging bayani? Yan ang ating aalamin sa Kultura at Kasaysayan.
Masasaya ang mga alaala ni Jose Rizal sa kanyang kabataan. Tulad ng mga normal na bata, mahilig din siyang maglaro. Sa katunayan, ipinagpatayo siya ng kanyang ama ng isang maliit na bahay kubo sa kanilang hardin, kung saan siya naglalaro o di kaya'y pinagmamasdan ang kagandahan ng kalikasan. Sabi sa mga kwento, sadyang mahilig si Rizal sa sining. 5 taon pa nga lang siya noon, madalas na siyang gumuhit at humubog ng iba't ibang bagay sa pamamagitan ng luwad.
So he was fond of arts. He performed sculptures of famous literary men in Europe. Oh, and then yeah, he was fond of making figurine. And the sisters were often joking him kung ano-ano pinagagawa mo. Sabi ni Lolo Jose, makikita ninyo, dadating ang araw, yung ginagawa ko, irerespetuhin sa mga munisipyo.
Oh, that is what I remember.
Hindi naman subsob sa pag-aaral si Rizal. Natural lang na matalino siya. Ang nanay niyang si Doña Teodora ang una niyang naging guro. At siya rin ang nakakita ng taglay na talento nito sa pagkatha ng mga tula. 8 taong gulang siya nang isinulat niya ang una sa mga ito. Sa Biñan ang unang naging paaralan ni Rizal. Pagkatapos ay nagpunta siya sa Maynila kasama si Paciano para mag-aral sa Ateneo. Marahil hindi akalain ni Rizal na sa panahong ito niya makikilala ang kanyang unang pag-ibig na si Segunda Katigbak. Sa Unibersidad ng Santo Tomas naman siya nag-aral ng kolehiyo kung saan kinuha niya ang kursong medisina.
He was a good student, was actually talaga excellent student, above average Rizal. I think it's important to point out that after his preparatory course, he had to take another preparatory course for medicine and then the medicine proper. And he was allowed to take both of these simultaneous. He took more units than usual. That's already shows you na talagang matalino si Rizal, and the Dominicans understood his capacity, no?
Laganap ang panunupil ng mga Kastila noong kapanahunan ni Rizal. Bata pa lamang siya, batid na niya ang pagkakaroon ng diskriminasyon ng mga lahi at ang paghahari ng mga praile. Nakakalungkot isipin, pero ang totoo, mababang uri at alipin ang tingin ng mga ito sa mga Pilipino. Si Rizal mismo ay saksi sa pang-aabuso ng mga gwardiya sibil at maging ang kanyang pamilya ay biktima ng tiwaling sistema ng hustisya. Ang paggarote sa tatlong inosenteng paring sina Padre Gomez, Burgos at Zamora o mas kilala bilang Gomburza at ang pagbibintang at paghuli sa kanyang inang si Teodora at tiyuhin na Jose Alberto ay natanim sa isipan ng batang si Pepe. Bitbit niya ito hanggang paglaki na naging isa sa mga dahilan kung bakit napagdesisyonan niyang mag-aral sa Espanya. Makulay ang naging buhay niya doon hanggang isulat niya ang una niyang nobela na nagbago ng buhay ng ating bayani, ang Noli Me Tangere.
If you are going to look at his motivations, Look at the title itself. Noli Me Tangere. Or Touch Me Not. Yan yung cancer sa lipunan. Yan yung cancer na kapag ka tinalakay mo, sinulat mo, inexpose mo, magkakaroon ng masamang mangyayari. No? Revolusyon. So yun yung motivation niya. Gusto niyang gamutin ang sakit ng lipunan.
Nagdulot ng kaguluhan sa mga praile ang Noli Me Tangere. Pero noong panahong iyon, nagpatuloy ang paglalakbay ni Rizal. Narating niya ang iba pang bansa sa Asya, Europa at maging ang Amerika. Sa panahong ito niya nakilala ang iba pang kababaihang nagpatibok ng kanyang puso. Sa Ghent sa Belgium naman, nailathala ang ikalawa niyang nobelang El Filibusterismo na lalong nagdulot ng pagkagalit sa mga Kastila. Naging espesyalista sa mata si Rizal. Napagaling niya ang mga mata ng kanyang ina at nagtayo siya ng klinika sa Hong Kong. Sa mga panahong ito niya rin itinatag ang La Liga Filipina, isang samahan ng mga makabayang Pilipino. Ang pag-uwi ni Rizal sa Maynila ang simula ng pinakamalungkot na kabanata ng kanyang buhay. Sapilitan siyang dinakip at ikinulong sa Fuerza Santiago at saka ipinatapon sa Dapitan. Ito ang nagdulot ng pagkagalit sa maraming Pilipino.
Nung papunta pa lang si Rizal dito, no, on his way to his exile, naisulat na niya sa pamilya niya na binanggit niya na yung plano talaga niya pagdating sa Dapitan ay mag-engage na siya ng agriculture, yung farming. So, nung dumating siya dito nung sa Santa Cruz Beach siya nagland, nung gabi ng July 17, inihatid po siya nung kapitan ng barko, si Captain Delgras, at may kasama tatlong sundalo. At mula dun sa landing site dun sa Santa Cruz, ay dinala siya dun sa Casa Real. Dun yung Casa Real po yung official na bahay at opisina din ng gobernador ng distrito ng Dapitan. At inassign po siya ng isang room doon.
Bayani si Rizal. Alam nating lahat yan. Pero kadikit ng pagkabayaning ito ang iba't ibang kontrobersya, tulad na lamang ng pagiging ama raw niya kay Adolf Hitler, isang politiko sa bansang Germany.
Malaking ebidensya niya na yung buhok. Isa pang ebidensya niya na yung bigote. Putulin mo lang yung bigote ni Rizal, mukha na siyang Adolf Hitler. Hindi ba?
Ito pa yung isang connection dyan eh. Si Jose Rizal, kung manamit, parang si Charlie Chaplin. At si Charlie Chaplin ang idol ni Adolf Hitler. Totoo yan. Nagpunta si Rizal sa Germany at maaaring itinable ni Rizal yung mother ni Adolf Hitler, si Clara Hitler, no? At nagkaroon sila ng anak. No? Pero kung makikita nyo, malabo, kung nasan man si Clara Hitler nung panahon na ikinonsive si Adolf Hitler, malabong naroon si Rizal.
Mayroon ding nagparatang kay Rizal na siya ay kontrarevolusyon, na siya ay hindi makapilipino, at siya ay isang bayaning inisponsoran ng Amerika.
Rizal is against the revolution kung number one, hindi ito handa. Sinabi niyan kay Valenzuela. Dapat humingi kayo ng tulong sa mayayaman, mag-armas kayo. No? Kasi kailangan ng revolusyon ng mga armas. He wants to avoid bloodshed that will be in vain. Ayaw niya sa revolusyon na mali ang adikain, makasariling adikain, paghiganti ang adikain. Number two, Rizal is not for Hispanization. Hispanization is just a step towards eventual independence and peaceful separation from Mother Spain. Peaceful separation para hindi dumanak ang dugo. Number three, Rizal is an American-sponsored hero. Makikita natin na hindi totoo yan sapagkat buhay pa si Rizal, bayani na siya para sa mga tao, bayani na siya para sa mga katipunero.
Kung tutuusin, totoo man o hindi ang mga mitolohiyang ito, hindi pa rin mababago ang katotohanang si Rizal ay nagbuwis ng buhay para sa bayan. Hindi ba't kaya nga siya pinagpatayuan ng napakaraming monumento ay dahil dinadakila ang kanyang mga nagawa para sa bansang Pilipinas?
Jose Rizal has a great impact on Filipinos for love of country. That is first and foremost. He loved his country.
Ay yung maging makabayan at saka yung kanyang mga pinagdusahan na yung rights, pag-iingatan mo. Huwag mo abusuhin naman. Ganun siya eh. That's what I learned from him.
Biktima ng panlilinlang ng mga Espanyol si Rizal. Ang akala niyang kalayaan na ibinigay sa kanya ay siya palang magdadala sa kanya sa kamatayan. Ika-26 ng Disyembre, taong 1896, sinimulan ang paglilitis kay Rizal sa Cuartel de España sa Salang Rebelyon. Nang araw ding yun, nilagdaan ni Gobernador General Camilo Polavieja ang pagbitay kay Rizal.
Ang Fuerza Santiago ang naging tahanan ni Rizal sa kanyang mga huling sandali. Sa kapilya ng preso niya, huling nakapiling ang kanyang pamilya at mga kaibigan. Isang araw bago ang nakatakdang pagbitay, ibinigay ni Rizal sa kapatid na si Trinidad ang isang alkohol na lutuan at sinabing mayroon itong laman sa loob. Ito ang pinakadakilang tula ni Rizal, ang Huling Paalam. Umaga ng ika-30 ng Disyembre, araw ng pagbaril kay Rizal, isinulat niya ang kanyang liham para sa kanyang pamilya at kay Paciano. Alas 6:30 ng umaga, tumunog ang trumpeta ng Fuerza Santiago. Hudyat ng panimula ng pagmarcha sa Bagong Bayan.
Paalam anak, magulang kapatid. Bahagi ng puso't unang nakaniig. Ipagpasalamat ang aking pag-alis. Sa buhay na itong lagi ng ligalig. Paalam na liyag, tanging kaulayaw, taga-ibang lupang aking katuwaan. Paalam sa inyo mga minamahal. Mamatay ay ganap na katahimikan.
Huwag kayong aalis, magbabalik ang Pulsong Pinoy.